Hello guys, for today's vlog, magluluto tayo ng mango jelly. Ayan guys, kung gusto nyo yung ating recipe, pakisundan nyo lang po. Ayan po ay tamang-tama ngayong summer. Lalo sa mga bata ay magugustuhan nila to. Ayan nga, at gumamit lang tayo dyan ng dalawang sachet ng Mr. Gulaman at mango flavor din ang ating ginamit. At yung ating tubig ay bawat isang sachet guys ay gumamit lang tayo ng tig 5 cups lang. At saktong-sakto yung kanyang tigas. Ayan nga guys, at matapos ko ngang niluto yung ating Mr. Gulaman, huwag nyo lang po siyang pakuluin, medyo bumula lang ng konti ay pwede na. At ilagay nyo na siya sa tray para tumigas. At matapos ko nga siyang mapatigas, oops, baka kung anong pinatigas ang naiisip nyo. <laughs> Seryoso tayo. <laughs> Char char. Joke lang guys. At yan na nga, at atin ang hiniwa-hiwa. Oops. Baka anong hiwa yan. <laughs> Nasa inyo na guys kung anong gusto nyong hiwa, kung mahaba, kung maiksing hiwa. <laughs> Ano ba yan? Joke lang, char-char lang guys. Ayan nga, matapos nga natin siyang hiwa-hiwain guys, at kinuha natin yung pinakagusto nating size ng hiwa. At matapos ko nga siyang hiwain ay tinadtad-tadtad ko rin siya para lumiit-liit yung ating Mr. Gulaman, kasi medyo nga malalaki yung ating pagkahiwa ng ating Mr. Gulaman. Ginanyan ko lang. At matapos ko nga yan guys ay prepare naman natin ngayon yung ating Nestle cream. Isang Nestle cream lang ang ginamit natin at yung ating condensed creamer na mango flavor din ang ating ginamit para as in mango talaga yung lasa niya. Ayan, at hinalo na nga natin guys yung ating mga sangkap at haluin nyo lang ng haluin para mag-well combine yung ating mga ingredients dyan.
Uh-oh.
Ayan, kita nyo guys. Tiyak na magugustuhan niya ng inyong mga junakis. Ilagay nyo rin siya sa ref. At kung may maliliit kayong cups, ilagay nyo rin siya sa cups para medyo tipid. <laughs> Kasi yung mga bata, pag nakita nilang marami, talagang kuha lang yan ng kuha. Ayan na nga guys, naghalo din tayo dyan ng maliliit na sago. Kasi meron kaming leftover na sagong maliliit. Kaya ayan, hinalo ko na siya.
At para naman medyo dumami yung ating mango jelly. Yan guys, yan na yung ating finished product. Napakaganda at magandang tingnan. At kung nagustuhan nyo guys yung ating video, paki-like naman and follow for more. Thank you so much guys and God bless. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood.